Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahbihi wa man wala. Ay mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pag-usapan naman natin ang tinatawag na mga epekto na nadulot ng sihr, ng kulam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa libro ng mga mangkukulam, mga sahirun, ang sihr ay naaayon sa nahahati sa dalawang bahagi. Unang-una, sarf. Pangalawa, atf. Ang sarf ay sihr para paghiwalayin, lagyan ng galit, paggalitin ang mga tao, paghiwalayin ang mga mag-asawa, o paghiwalayin ang mga magkamag-anak, para gawing magalit ang ama sa kanyang anak o ang kanyang anak sa kanyang magulang. At ito rin po ang sihr para paghiwalayin ang mga asawa. Itong sihr na ito ay pwede rin paghiwalayin ang mga pamilya. Pwedeng lagyan ng galit ang mga magkakamag-anak. Pangalawa naman ay ang atf. Ang atf ay para pagsamahin, para magmahalan ang mga tao. Pero mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kahit na mayroong sihr na gano'n na atf para magmahalan ang mga tao, makikita mo sa mga mangkukulam na minsan makikita mo talaga na akala mo maganda ang nangyayari sa kanila. Kasi mayaman sila, meron sila mga sasakyan, yung mga mangkukulam, yung pinapakulam nila, mga magaganda ang ano sa buhay. Pero makita mo mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita mo, magkakasundo nga silang lahat, pero lahat ng kasalanan nandiyan na sa kanila. Nandiyan na sa kanila ang riba, zina, pagsisinungaling, at lahat ng kasalanan, panonood ng TV, mga ganyan, mga kalaswaan, nandiyan sa kanila. So ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, meron tayong tinatawag na 14 ang na ano ko dito, na sulat ko dito na mga sa pag-a-analyze ko lamang ito, pwede rin ako magkamali. Pero meron akong 14 na tinatawag na epekto na dulot ng sihr.
Unang-una, meron tinatawag na sihir para pumatay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, minsan akala nyo, iba ang ikinamatay, yung pala sihir pala. Meron mga ganun. At sabi ng mga ulama, yung sihir para patayin, para pumatay, ay sihir. Yun ang ginamit para patayin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero hindi umepekto ang sihir sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi rin, parang naano lang, parang na apektuhan lang ang psychology ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi siya namatay. Pangalawa, sihir. Sihir para mahirap ang mag-asawa sa pakikipagtalik. Meron mga ganyan, makikipagtalik ang mag-asawa, yung lalaki, hindi lumalakas ang lalaki sa pakikipagtalik, yung babae, gano'n din. Tapos merong pangatlo, merong sihir para isa dito sa sarf na sihir, sihir para maging pangit ang tingin sa kanyang asawa. Meron mga ganyan, parang nakikita mo yung asawa mo, napapangitan ka sa asawa mo. Yun, isa yun sa mga sihir. Pang-apat naman, gayuma. Gayuma, isa, ito yung af na sihir, ay para magbuklod-buklod, magmahalan ng mga tao. Number 5, hypnotismo. Hypnotismo, yung mga hypnotismo ay yung napapasunod mo kung ano man ang gusto mo. Doon, kuwari sasabihin mo sa mangkukulam, sabihin mo sa mangkukulam, sa sahir, sabihin mo na, ito, gusto kong ipakulam ito. Tapos, para mapasunod ko siya sa lahat ng gusto kong gawin, mayroong mga gano'n, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Pang-anim, budol-budol. Yung budol-budol naman ay para makuha mo yung pera ng bibiktimahin mo. Pang-pito, yung mga anting-anting na taawid. Yung anting-anting, ito yung mga sinusuot na mga taawid, mga tamima, para proteksyon, para pangbaraka. Pero hindi nila alam ang anting-anting taawid ay ang kanilang kapangyarihan ay nanggaling sa mga demonyo, sa mga syayatin, sa mga jin. Meron din pampaswerte, may pampamalas, may panggamot, meron sihir na mga ganyan, panggamot ang ginagawa ng jin. Pumapasok yung jin sa tao, tapos inaalam ng jin kung ano yung sakit ng tao na yun. Meron ding mga pampabaliw na sihir. Sinabi dito, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ibig sabihin, ang mga taong lumalamon o kumakain ng riba, sila ay hindi makakatayo sa araw ng paghuhukom maliban na lang sa katulad ng pagtayo ng isang hinahataw ng syaitan tungo sa kanyang kabaliwan.
Number 12, panginginig ng katawan ay pagsisisyor. Number 13, pagkakaroon ng sakit na hindi maipaliwanag ng doktor. Pumunta ka sa doktor, walang maipaliwanag ang doktor, yan ay marahil na sihir yan. Maaring sihir yan. Pang-apat, meron, 14, meron kang madalas na bangungot. Nag-ano ka, yung pag natutulog ka, meron kang nakikita mga ahas, mga hayop na gusto kang kainin, gusto kang tuklawin. Yon, isa yun sa mga ano ng sihir, mga epekto ng sihir. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yun lamang po. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khairan.